Asa na, boss? Mix-mix ni siya?
Mix mix ni.
Okay, okay. Eh, maning bago eh. Ito pala, mai-check lang natin itong battery niya kasi mahina daw. Hindi na to bago, sabay-sabay lang ito. Titingnan natin ito. Ah. Dito sa atin guys, no, yung kilala lang natin dito. Okay. twelve point fourteen. Okay. Ito, ito nga, may mahina na da. Kita na natin ito, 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 ten. Wala na, may isa na ito na mahina. Yan, ten point seven eight. Ito, mag-check kayo yung galing pa mismo sa ano ah, ng kaka, ano pa lang, kakatanggal pa sa bike, galing siya sa biyahe, hindi yung nakapahinga na ng mga three minutes, twelve point twenty-four, twelve point twelve, twelve point fourteen. Okay.
Kana di ay mahinay na.
Yan ito. ten point eight eight. So ito, may mahina na siya guys. Hindi na, ano, pero magamit pa naman to. Kasi tingnan nyo naman, twelve point sixteen. Ang isa, twelve point twenty-five. Ang isa, twelve point fourteen. So, ibig sabihin nito, ah, uh, sira ang isa nito. Ito, ten volts na, hindi na to pwede. Kaya check natin tong total nito, kahit dose pa mahigit yung iba. Yung ano nito, total. Ayan, tingnan nyo. forty-seven, lobat na po siya. Ano ba yun? Yan, forty-seven. Nagiging forty-seven kasi ito, tinototal nito lahat eh, kabuuan nito kasi series po siya, no? Series po siya. Nagiging forty-seven kasi may ten volts na nga ito, tapos dose pa itong tatlo. Kung dose ito, hindi pa ito lubat, nasa forty-nine pa to. Kung dose rin itong ito, nagiging drop. Ito, at uh, advisable na to, to palitan na to, to. Uh, palitan na itong isa nito, no? Ito. Uh, tingnan nyo, mainit kasi siya. Okay. Mag-check kayo, yung galing mismo sa biyahe pa, yan ang e-bike ni sir, no? Hindi na, hindi sa atin to, no? Sa kaibigan natin to. Okay, yan na ito, nakita na natin itong problema. Kagaling niya lang na ano. Kaya sabi niya dati forty-nine pa, tapos bigla nang mahina na. Kasi ito nakita na natin ngayon, no? forty-seven ang lahat na total. dose to. dose to, dose ang tatlo, tapos ito ten volts. So palitan na tong isang ten volts. Ah, uh, depende kung ano, mas maganda palitan to ng hindi namang bago, hindi naman bago. Para medyo magamit-gamit pa. Okay, ayan, ginay boss.
Yes. Lucy pa kami ng tulo. Okay guys, ito. Senaryo dito, ito, nakita niyo naman dito, isang sira. ten volts. Ano bang mangyari dito? Lubat na po siya. Kaya pag ito, pag may tama ng isa dito, ang mangyayari sa katagalan nito, hindi natatagal tong tatlo, masisira na rin to kasi pag hindi natin alam, akala natin lubat na to lahat. Ibig sabihin nito, isa lang ang uh, lubat, babang-baba ang voltahe. Kaya to, pag i-charge natin to, masisira na lang din to ang tatlo sa katagalan. Eh, alam mo bakit? Ito hindi pa to lubat eh, ang tatlo, i-charge mo na naman. Lagyan natin ng ano, kuryente ulit, i-charge natin para mahabol natin ulit forty-seven. Tapos gamitin natin ulit. Ah, ito na naman ulit na unang bagsak. Ang ito, marami pang kuryente. So hindi maganda sa battery na i-charge natin na medyo puno pa siya. Nasa ilang percent pa. Dapat i-charge natin ang battery nito nasa eleven point thirty, eleven point forty, sila tatlo no, sila apat no. Kasi pag puno nila nito, sabay-sabay din sila mapuno. Ang mangyari dito, ito, pag i-charge natin, puno na. Ilang oras lang itong tatlo kasi marami pang kuryente nito eh. Tapos hinahabol nito, hindi pa puno yung isa. Kaya nangyayari dito, ma-overcharge itong tatlo. Kaya ang explanation nito, pag sira ng isa daw, masisira na lang din to agad-agad ang tatlo. Kasi ganyan nga to. Pag lubat, akala natin lubat na, kung isa lang to ang lubat eh. Itong tatlo, puno pa ng kuryente sa kuryente. So, hindi maganda na i-charge natin to na marami pang kuryente itong tatlo. So pagpalitan natin to ng uh, luma rin or yung halos parehas din dito, medyo magamit pa natin to ng ilang buwan, no. Okay. Ang nagtatanong dito, magamit pa ba ito? Magamit pa to guys. Palitan lang natin to, itong luma. Itong may sira, magamit pa to. Pero hindi na siya totally one hundred percent na parehas na sa bago, no. Pero magamit pa natin mga ilang oras.
Yan. Sige na, boss.